Okay. Oh. Oh, sige, ikaw na. Oh. Pakunik. Hello, good morning. Morning, aking bibi. Pampaswerte ko to. Pakunik ka, milod ka. Dali lang. Bye-bye. Eh, balik tayo. Balik, balik. Paludan natin anak dahil kailangan sa school. Baby, kalma. Ganda ng gulay. Oops. Oops. Ito pa, oh, mayroon pa oh. Gabi na tuyo na, yun pa oh. Oh, dun. Tignan natin to, baka mayroon. Ito. Bunga ba to? Wala, natanggalan na pala. Nakuha na to. Bunot na pala to. Hindi na bunga. Wala, walang bunga. Saka na lang yan. Sunod, dami pa naman ito eh. Yung sinasabi ko, ayan, dami oh. Ang puno lang dyan ko kinuha oh. Yan.
Ayan. Ano kinuha? Ano yung nabidyohan ko ito? Ang daming bunga, ang daming laman. Wow. Ang laman niya, ang dami. Oh. Isang plastic na maliit to, puno. Bunga lang nito, isang puno. Meron pa to isa. Kuha natin. Natin. Ang laki. Ang laman. Nabidyohan kanina. Kaya nagbibideo eh. Ayan, ayan natin to. Wah, may laman. Wah, meron din. Ayun. Ayun. Ang bilog. Ang bilog. Ah. Kain natin, meron yan. Putol. Pag may naputol dito, ayun oh. Ayun, meron yan. Ay, oh. Ayun oh. Dami oh. Ayan. Kain natin. Yun, tangina, very good. Ito mga bunga niyan, din na oh. Kabila, mas malaki pa nga yung una oh. Oh, mas malaki pa. Very good. Ito pa. Hindi ko na videohan yung una eh. Ito ang cellphone, sinacharge kasi, medyo maliit. Apat. Yan. Tatanim ulit natin yan. Para matagal din ito. 2 taon bago kinuha. 2 taon na. Kaunti lang bunga. Tulad ng isang dami. Yan ang bunga nun. May bunga. Wala na, yun lang. Marami to, oh. Kaya maganda ang lupa dito eh, gitna eh. Ayun, ayun. Ano.
Tapos itatanim ulit natin yan. Ganyan yan, di ba? O. Itanim ulit natin yan. Kailangan maganda ang taniman para makabuelo siya ng kailangan niya kung buwagog yung lupa eh. O, di ba? Yun. Okay. Ito, oh. Yung konti yung isa. Okay na yan. Marami-rami na rin yan. Ito. Dami na ba? Oh, lagyan natin lahat. Oh. Mix natin. Oh, di ba? Dami na. Thank you, Lord. Pag may tanim, may aanihin. Sabihan ko to. Hati kami. Tingnan natin to kasi para birthday ng aking anak sa Sabado at ngayon mga magtatrabaho ng aking bahay, ng aming bahay. Salamat Panginoon sa grasya. At sa nagtanim po. Okay. Biyanan ko, mahati kami ito. God bless po. Mga gabay namin, salamat po. Yan ang kalikasan sa Panginoon. Ay, salamat. God bless po sa lahat. Amen. Yan na. Ganda oh. Okay, good morning. Yan na po oh. Isang plastic na malalaki na plastic maliit lang. Tapos ito maliliit. Yan malalaki oh. Pwede pambinta ito, panggamit sana oh. Pero panggamit lang lahat yan. Dami oh. Okay. Maraming salamat po. Ganda. Dami oh. Mayabo yan. Mayabo kasi tag-init ngayon. Ito yung lupa oh. Mayabo. Sarap sa sigang. Oh. Bye bye. Okay, tingin tayo rito.
Kung meron. Tagal na rin ito eh. Tingnan natin ito. Ito ka muna. Ito muna ah. Tingnan natin to. Yun, sa sunod na kaya. Marami pa naman eh. Sunod natin kunin yan. Sunod na. Mamaya na. Sunod na lang. Okay. Yun dun oh. Doon tayo kumuha oh. Okay. Baba na. Sunod na sila. Dun. Ito. Ay. Tabi-tabi. Yun ang bahay namin. Yan. Picture. Charan! Charan, charan. Tingnan mo. Charan, charan. Hawakan mo.
Pero ba't talaga lagyan mo, ano,
Dalawang puno lang yan.
baunan mo ng ano, paano?
Dalawang puno lang yan. Oh. Ang isang kakunti, ang isang dami.
Ay, bigyan mo sila ng bunga. Baka sabihin ng tatay niya. <laughs>
Bigyan, hindi, magtira ka rin para sa linggo.
Hindi, konti lang yan ako.
Yan na.